Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagtrending si Ry Velasco sa social media matapos muling balikan ng netizens ang kanyang viral video kung saan ibinigay niya ang isang kotse sa kanyang ama na si Onyok Velasco, ang nineteen ninety-six Atlanta Olympic silver medalist. Sa video, makikita ang emosyonal na reaksyon ni Onyok nang makita ang sorpresa ng anak, isang pickup truck na matagal na niyang pinapangarap. Sa mensahe ni Ry, inilahad niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mga sakripisyong ginawa ng kanyang ama para sa kanilang pamilya.
Okay, so today is the day that I'll be surprising my dad with a car! And I'm so excited! Andiyan na yung ribbon para sa car niya. Pinaghandaan ko to. So, bumili rin ako ng ribbon niya dyan. So, and anyway, let's go na sa dealer.
This scene feels like what I once saw on a screen. I searched my reality screen.
We're on the way to Daddy!
I've never seen someone live from within. Blurring out my periphery, my smile is like I won a contest, and to hide that would be so dishonest. And it's fine to fake it till you make it, till you do, till it's true. Now it's lights moon at the beach. We're fucking beautiful, flying in a dream. Stars by the pocketful. You wanting me tonight feels impossible. But it's coming down, no sound, it's all around.
Ay, naku, sana matupad.
Slow down the beach. There's no.
Ang video, na unang in-upload noong nakaraang taon, ay muling naging usap-usapan sa social media, na nagbibigay inspirasyon sa maraming netizens na pahalagahan ang kanilang mga magulang.